Ang Anti-Kristo po na lalabas once na nag-rapture, siya po ay manlilinlang. At marami po siyang tao na lilinlangin. So huwag ka na sana masama doon sa malilinlang ng Anti-Kristo. Kasi mga kapatid, itong Anti-Kristo na to, napakagaling nito, napakahusay nito. Marami siyang mga kababalaghan na ipapakita sa tao. Pag-iisahin niya yung mundo, aayusin niya yung ekonomiya ng mundo. At talagang halos nasa kanya na yung lahat. Wala ka nang hahanapin pa. Siya yung magiging talagang pinakamagaling na leader dito sa mundo na ito. Pero mga kapatid, huwag na huwag ka magpapaloko dyan. Yan lamang yung daan niya para maraming tao ang sumamba sa kanya at sumunod sa kanya. At once na yung mga tao sumunod sa kanya at sumamba sa kanya, tulad na nabasa natin, mapapahamak sila. Kaya kung sakaling maiwan ka sa rapture, wag na wag ka magpapaloko sa Anti-Kristo. Kahit anong gawin niya, kahit anong ibigay niya sa'yo, kahit anong ipakita niya, wag kang mabibilib dun. Ang sabi po sa Second Thessalonians chapter two verse three, huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Ito rin po yung sinasabi ni Jesus sa Matthew chapter twenty-four verse twenty-four. Sapagkat may lilitaw na mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw kung maaari maging ang mga hinirang ng Diyos. So napansin niyo po, kahit hinirang po ng Diyos, posible po na malinlang po ng Anti-Kristo. Papaano pa kaya yung mga walang Kristo sa kanilang buhay? So mga kapatid, wag na wag po kayong magpapaloko kung sakaling lumabas na tong Anti-Kristo po na ito. Wag po kayong susunod or sasamba sa kanya once na meron man siyang ipakita po dito sa mundo na ito na talagang ikakagulat ng maraming tao. Yung mga panlilinlang niya po na gagawin po na yan, sandali lang po yan. Magmamaskara lamang po siya. Papakita niya muna magaganda, maaayos. Pero pagkatapos po ng lahat po ng yan, kapahamakan naman yung kasunod. Ito pong Anti-Kristo po na ito, meron po siyang kapangyarihan ni Satanas at siya po ay may sa demonyo. Kilala niyo po si Satanas at alam po natin kung sino siya. Siya po ay manloloko, manlilinlang po siya. At kung papaano si Satanas nanloloko, ganun din po yung Anti-Kristo. So wag po kayo magpapadala dyan sa panloloko ng Anti-Kristo po na yan. Mapapahamak po kayo. Ang sabi po dito sa Revelation chapter thirteen verse thirteen to fourteen. Kahanga-hanga ang mga kababalaghang ginawa ng pangalawang halimaw. Nagpaulan siya ng apoy mula sa langit at ito'y nasaksihan ng mga tao. Nalinlang niya ang lahat ng tao sa lupa sa pamamagitan ng mga kababalaghang kanyang ginawa sa harapan ng unang halimaw. Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tabak ngunit nabuhay.